At dahil habagat dito sa amin mga kayusong, manghuhuli kami ng alimasag o kasag kung tawagin dito sa aming probinsya. Ganito siya mga kayusong. At ito yung uh, sasakyan namin na bangka. At kasama ko si paring Makmak, ang aming boat captain, at si Tropang TikTok. Papakita nila sa atin mga kayusong kung paano manghuli ng alimasag. At hindi pa nga kami nakakalayo, eh sinalubong na agad kami ng malalakas at malalaking alon mga kayusong. Buti na lang at sanay na sanay itong si paring TikTok. Sabi nila, tuwing habagat daw sila madalas nakakahuli ng alimasag. Kasi malalakas at malalaki daw yung alon kaya natatangay yung mga alimasag papuntang baybayin mga kayusong. At inihulog na nga ni paring TikTok yung pamato. At kasabay na rin ng lambat mga kayusong. Kung titingnan mo sila dito ay parang ang dali-dali lang ng ginagawa nila. Pero sobrang hirap ito. Lalo na yung sasagwan ka at ganito kalakas yung alon mga kayusong. Sobrang nakakapagod ito kaya bilib na bilib ako sa lahat ng mga mangisdang tulad nila mga kayusong. At inihulog na nga ni paring TikTok yung huling pamato. At ito yung uh, floater o boya. Ito yung nagsisilbing palatandaan pag uh, babalik na kami para batakin itong uh, tinago namin na lambat mga kayusong. At dahil nga magdamagan ang pagtago ng lambat na pang-alimasag mga kayusong, eh umuwi muna kami. Babalik na lang kami bukas ng madaling araw para batakin yung tinago namin na lambat. At pabalik na nga kami mga kayusong para batakin yung tinago namin na lambat. Hindi na rin kami masyadong nahirapan at nakita namin agad yung tandang iniwan namin dito mga kayusong. At sinimula na nga agad ni paring Makmak at ni paring TikTok batakin itong lambat at may nahuli nga agad. Sana magtuloy-tuloy ito mga kayusong.
At ayun, medyo malaki ito mga kayusong. Pang magandang pangitain ito mga kayusong. At ayan, mayroon din ulit. At yun, may isa pa. At may nahuling uh, ano to, sapsap.
Kaya mabsa no? Ha?
Ano na marang
At yun, mayroon na naman. Sunod-sunod na nga itong nahuli dito ni paring Makmak at ni paring TikTok mga kayusong.
Kasama na mo?
Medyo nakakarami na sila dito. Sana madagdagan pa ito mga kayusong para mas maraming maiuwi. Ito si paring Makmak at si paring TikTok. At patapos na nga silang magbatak ng lambat dito mga kayusong. At ayun, may nagpahabol pa. Talaga namang swerte ito si paring Makmak at si paring TikTok. At pauwi na nga kami mga kayusong. Sa tabi na namin iipunin itong mga nahuli naming alimasag. At isa-isa na nga tinanggal ni paring TikTok at ni paring Makmak itong mga nalambat na alimasag mga kayusong. At ayan, oh wow, shooter pala ito si paring TikTok. Kaya hindi rin biro itong panghuhuli ng alimasag mga kayusong, no? Hirap at sakripisyo yung puhunan mo dito. At muntik pa nga ako ditong makagat nito nga alimasag mga kayusong kasi hinawakan ko at gusto kong makita na nga malapitan. Tingnan nyo mga kayusong, oh. Yummy! Di, joke lang. Di ako makain nito mga kayusong. Bawal kasi sa akin. At may nakita ko dito nga Pokemon. O, tingnan nyo mga kayusong, parang kamukha siya ni Frieza. At ito lahat yung mga nahuli namin mga kayusong. O, diba? Ayan.